Ngayong araw mga kananay ay samahan niyo akong ihatid yung anak ko sa school. Ito nga pala yung gagawin natin mga kananay, ang maghatid ng estudyante sa school.
Ito ngayon
Ngayon, isang linggong pasukan na naman to mga kananay.
bago
Bago nga po pala ang lahat ay nakikita niyo naman po mga kananay, yung mga anak ko ay tulog pa. Habang nga tulog pa yung mga anak ko ay nakaluto na nga pala ako ng almusal namin.
nag
Naghahanda na nga po pala ako ng pagkain namin. Ilagay ko na nga po pala yung mga pinggan sa lamesa. Kasi po mamaya paggising nila ay kakain na lang po kami. Habang nga nagluluto ako, yung asawa ko ay nangunguha pala ng bunga ng ampalaya.
yan
Yan po ay tanim namin. Ngayon inaani na po namin yung bunga. Sabi nga po pala sa kasabihan, kapag may tinanim, may aanihin. O di ba mga kananay, sarap ng uulamin namin mamaya. Ngayon po ay kumakain na po kami ng almusal namin. Pero yung isa naming anak ay tulog pa. Tinatawag na nga po pala namin dyan kasi nga po malilate na po siya sa school. Dati po ay naranasan ko nga po pala yan. Ang malate kasi nga po matagal magising pag umaga. Ang sarap pa kasing matulog pag umaga. Dati pagising ko ay kakain na lang din ako. Kasi po may nakaluto na palang pagkain. Yun nga po, ang tagal magising yung anak ko. Malapit na kami matapos kumain, siya tulog pa. Habang nga tulog pa nga yung anak ko ay nilalagyan na nga po pala ng pagkain yung pinggan niya para po mabilis lumamig kasi nga po matagal makasubo pag mainit pa yung kanin niya. Kinuhaan na nga po pala ng tubig yung baby namin kasi nga po nabubulunan na. Ngayon po ay malapit na po matapos yung asawa ko kumain at ayan na nga ay nagising na. Kaso nga lang ay umiiyak pa siya. Talaga naman sobrang napakaiyakin talaga yung anak ko. Dati pa po siyang ganyan mga kananay nung maliit pa. Grabe yung pagtatantrum niya kasi nga po nagsusuka siya. Alam niyo po, wala po talagang gamot sa ganyan. Habang nag-iiyak, nagsusuka. Kasi po nagtanong po ako kung meron bang gamot sa ganyan.
Ka ngayon
Yun po ay niligpit ko na nga po pala yung kinainan niya.
na
Nakikita niyo pala sa video na dun ko pala kinuha yung mga kinainan niya kasi nga po dun siya kumain kasi nandyan yung mga kalaro niya. Ayan po ay niligpit ko na nga po pala yung kinainan namin kasi po may gagawin pa po ako mga kananay. Ngayon samahan nyo na naman ako mga kananay na ngayon ay papaliguin ko na naman yung baby namin at yung anak kong isang panganay. Ngayon po ay nag-aantay na po pala yung lola ng baby namin.
kasi nga po kukunin niya kasi po papaliguan ko muna yung anak kong isa.
Bago nga po pala ang lahat, bago maligo yung anak ko, ay pinaliguan ko muna yung baby namin.
Ngayon
Ngayon ay tapos nang naligo yung baby namin ay ito na nga yung isa kong anak, pinaliguan ko na.
bago
Bago nga po pala siya naligo mga kananay ay kinuhaan ko na nga po pala siya ng mga damit niya para masuot niya agad pagkatapos maligo.
At
Ayan na nga, ay binihisan ko na nga po pala siya. Kasi nga po ay tapos na po siyang maligo.
kasi
Ngayon, sinuotan ko na nga po pala siya ng damit. Yung mga galawan pala natin dyan mga kananay ay mabilis-bilis kasi nga baka malate na tayo sa school.
kailangan
Kailangan pala natin dyan ng maraming energy mga kananay kasi po ang dami pa nating gagawin.
at ito
Ito na nga, sinuotan ko na nga po pala siya ng sapatos.
para mamaya
Mamaya paghatid natin sa school ay complete uniform na yung mga sinuot niya. Medyo matagal-tagal pa pala itong matapos kasi isa-isahin mo lahat yung mga susuotin niya. Pagkatapos ko nga po pala siyang bihisan dyan mga kananay, ay mamaya ay tatakbo agad dyan sa labas. Ngayon po ay ayan na nga, nasa labas na nga po yung anak ko. At yung baby po namin ay nagpa-practice pa po pala siyang maglakad kasi nga po first time niya pong makalakad.
at
Siyempre tayo mga magulang ay tuwang-tuwa nga kasi nga po nakakalakad na yung baby namin. At ito na nga tayo mga kananay. Samahan nyo na naman akong ihatid yung anak ko sa school.
alam
Alam niyo po mga kananay, medyo malayo-layo po yung lalakarin namin. Makikita niyo po niya wala pong dumadaan ditong mga sasakyan kasi nga po nasa probinsya po tayo.
laking
Laking pinagkaiba po dyan sa syudad kasi nga po maraming vehicle na dumadaan. Kaya medyo tahimik po tayo dito sa amin. Hindi po tayo mangangamba na ihatid yung anak natin sa school kasi nga po wala po tayong mga sasakyan na dumadaan dito mga kananay.
at
At ito na nga, andito na nga po pala kami sa school na pinapasukan ng anak ko. Bago ko nga po pala ihatid yung anak ko sa school ay iniwan ko nga po pala yung baby namin sa asawa ko. Kasi nga po siya muna ang magbabantay.
itong
Part na to, siya talaga ang bida ngayon.
kasi
Kasi nga po itong araw na to ay paghatid natin sa school. Habang nga dumaan kami dito sa hagdanan ay napatingin siya doon sa mga gripo. Sabi niya pa sa akin na wash your hand, wash your hand. Napakanta pa siya mga kananay. Nagtanong pa siya kung may tubig na ba daw yan.
ang sabi
Sabi ko naman ay wala pa kasi bagong gawa lang po yon. Alam niyo po, pagod na po siya dyan kasi nga mabilis nga naglakad.
parang
Parang gustong tumakbo lang. Mahaba nga po pala yung hagdan dito mga kananay. Maraming step na kailanganin.
is pero
Pero mas mabuti na lang to kasi nga po may exercise po yung mga paa natin.
bago
Bago nga po pala kami dumating ay napadapa pa siya.
kasi
Kasi nga po malayo nga po yung tingin niya. Hindi ko alam kung saan nakatingin-tingin.
at ito
Ito na nga, malapit na nga po pala kami dumating sa school nila.
na
Ito na nga po pala yung school na pinapasukan ng anak ko.
na
Nahuli pa siya sa akin kasi nga po kung saan-saan po nakatingin.
dumating
Dumating na talaga siya sa wakas mga kananay.
at
Buti na lang ay hindi pa nag-umpisa. Papahubad pa siya ng sapatos dyan mga kananay. At pagdating na nga Po namin ay nag-umpisa na agad sila. Ang unang ginagawa po nila ay nagpe-pray na po sila. At ngayon, itinuturo ng teacher nila kung paano sila mag-grow ng linya. At ito na nga, nag-umpisa na nga po pala sila mag-pray. Ngayon ay pakinggan po natin yung pray nila.
My guardian be to whom who meets ever be, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
O diba mga kananay, ang galing-galing na po nila. Kasi nga po, ang bilis-bilis na nilang matuto ngayon. Kasi nga po, yung iba ay nakikinig kung paano sila mag-pray. Ngayon po, ang next nilang gagawin ay kakanta na po sila ng Lupang Hinirang. Bago nga po pala sila kakanta ng Lupang Hinirang mga kananay, ay itinuturo po ng teacher nila kung anong kulay ng watawat
ng Pilipinas.
Ngayon po ay pinapataas ang kamay nila kung nasaan daw yung kanan. Buti na lang yung mga bata ay alerto agad kung nasaan. Ang bilis po talagang matuto yung mga bata pag nakikinig lang. At ayan na nga, pinapalagay na sa dibdib yung kamay nila. Kaso nga lang yung anak ko ay kaliwang kamay yung nilagay sa dibdib. Sinisita ko nga siya dyan, kaso nga lang hindi nakikinig kasi nga nakikinig siya sa teacher niya. Ngayon pakinggan nyo naman po yung pagkanta nila.
Sa malulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bukay. May dulot ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati, buhay langit sa mo.
Laban-laban sa ini.
Aming ligaya ng lupa, may mga api ang mamatay ng dahil
Gingon ko sa klase.
O, diba? Ang galing-galing ng mga bata kahit hindi pa masyadong marunong pero ang cute-cute nilang pakinggan. Ngayon, ang susunod nilang gagawin ay tinanong pala ng teacher nila panahon sa labas, maaraw po ba o maulan.
kung ano po ba yung Ngayon po ay sasayaw sila.
Sasayawin nila yung panahon.
Ngayon,
habang sumasayaw sila ay tingnan natin kung ano po ba yung makakaya nilang gawin.
Ang panahon kaibigan, maaraw ba o maulan? Ang panahon
O diba mga kananay, kahit di sila sabay-sabay, ang importante sumasayaw sila. Ngayon ay itinuturo pala ng teacher nila yung seven days of the week. Itong ginagawa nila sa school ay routine na po nila yan araw-araw. Ngayon, tinanong ng teacher nila kung anong araw ngayon. Buti na lang may nakasagot sa kanila.
Wow, very good.
Ang sabi niya ay Monday. O diba, bata lang po yan, pero alam na niya kung anong araw ngayon. Basta makikinig lang sila sa teacher, talagang matututo agad sila. Ngayon ay sasayawin na naman nila yung seven days of the week. Itong mga bata talaga, talagang interesado talagang matuto. Alam niyo po mga kananay, ay paminsan-minsan ay iba-iba talaga yung mood nila. Minsan ay sumusunod sila, minsan ay hindi. Minsan naman ay talagang wala talagang reaksyon. Pero hayaan na lang sila, importante natututo sila paunti-unti. Kahit minsan yung mga bata ay mahirap talagang turuan, lalo na pag hindi talaga nakikinig sa'yo. Pero ang importante ay sumusunod siya sa mga galaw ng mga classmate nila at teacher nila. Yan naman talaga ang dahilan kaya pinapaaral ang mga bata, para po may matutunan sila at mayroong makukuhang magandang asal. Siyempre tayo mga magulang ay todo support lang talaga, lalo na pag marunong lang silang makinig. At tayong mga magulang ay sobrang saya na, lalo na pag may nakikita tayong improvement sa kanila. Pero tayong mga magulang ay hindi natin dapat sukuan yung mga bata, kasi nga po ay nag-uumpisa pa lang po yan sila. Kailangan nating maging proud sa kanila kahit minsan okay at minsan naman ay hindi. Kasi nga po ay bata lang po yan sila. Pag ganyan kasing mga edad, laro-laro lang po muna yung naiisip nila. Hayaan lang muna sila ngayon kung ano talagang makakaya nila. Ngayon nga po ay nag-i-exercise na nga po pala yan sila dyan. Para bago mag-umpisa sa pag-aaral nila ay talagang magiging energetic talaga yung mga katawan nila at ma-exercise yung mga katawan nila. Tingnan nyo naman yung anak ko, talagang napaka-energetic talaga. O, diba? Kahit ganyang bagay lang yan, sobrang saya ko na. Kasi nga po, sobrang saya niya sa mga ginagawa niya ngayon. Ngayon, malapit na silang matapos. Ang sunod po nilang gagawin ay pinapagawa sa kanila yung puppet paper. Yung activity nila ngayon ay gugupitin nila yung mga katawan ng puppet. Ngayon, iisa-isahin nila yung gupitin. Ngayon, tignan natin yung gagawin ng anak ko kung kaya ba niyang gupitin yung paper puppet. Pero tayong mga nanay ay alalay lang muna tayo dyan. Kasi nga po gunting yung hawak nila, baka mamaya iba yung magupit nila. Pero buti na lang yung anak ko ay marunong ding makinig kahit papano. Ang liit pa naman ang gugupitin nila.
Ang
Mga hugis po yung gugupitin nila ngayon.
mga para po magawa nila yung puppet na paper.
Ngayon, pagkatapos nilang gupitin ay idikit nila sa bond paper.
Kailangan
Kailangan po nilang sundin kung saan nakalagay yung mga hugis na ginugupit nila. Buti na lang yung anak ko ngayon ay maganda yung mood kasi nga po sumusunod po siya kung ano po yung inuutos ng teacher nila.
ngayon
Ngayon po ay malapit na po siyang matapos.
ang
Last na lang po niyang gagawin ay idikit niya yung kamay ng puppet.
talagang
Talagang nahihirapan siyang idikit kasi nga po sobrang liit po yan.
pero
Pero go lang baby ko kasi nga matatapos mo na yan.
ngayon
Ngayon ay tapos na siya sa kamay na isa at ngayon ay isusunod na naman niya yung isa. Ayan na nga, idinikit na niya yung isang kamay.
pagkatapos
Tapos niya palang nagawa iyan ay talagang punta agad siya sa teacher niya.
pinapakita niya agad na tapos na siya.
Kasi nga po natutuwa siya kasi natapos niya pala yung mga gawain niya.
Na-excite talaga siya na ipakita sa teacher niya yung ginagawa niya.
At syempre tayong mga magulang ay proud na proud talaga.
Ngayon,
Ngayon inaayos na nga po pala yung linya nila kasi nga po pipicturan na sila. O diba ang ganda ng mga gawa nila.
pagkatapos
Tapos pala dyan ay nalubat na pala yung cellphone ko at ayan na nga pinipicturan ko na lang sila. Kasi nga po hindi kayang i-video.
kasi
Buti na lang ay uuwi na sila. Pinipicturan ko na lang yung pag-uwi namin. Ngayon mga kananay, tapos na rin yung araw natin. See you in my next vlog. Bago nga po pala ang lahat mga kananay, please like, comment, share this video. Kung nagustuhan niyo po yung video namin mga kananay, please follow po. At ito na nga po pala yung ulam namin ngayong tanghalian. Salamat po sa panonood mga kananay.